Mga ka-reels, mga kakusog.
Grabe ang init dito mga karels, mga kusog oh. Init.
Oh, ikot mo tingnan mo yung mga bangka.
Yan.
Oh.
Ah.
Yung view.
Yan oh. Woo, iikot-ikot ka pa, nakakahilo.
Halika na, halika na. Dito tayo ngayon, mga kakusog, sa
Dito kami ngayon mga karels, mga kusog sa Batangas.
once a year. <laughs> Maligo. Sa dagat.
Tin sa sampung taon, isang beses maligo sa dagat.
Uy, grabe ka naman sa taon.
Oh. Siguro may isang taon na mga ngayon makakaligo na rin ako sa dagat. Tagal na noon, umuwi pa ako ng Romblon. Naghanap ako ng maarkila na pana, wala eh. Mamamana sana ako. Tsaka walang goggles. Sayang. Mm, sana nakabumili ako kahapon ng goggles. Antipara ba? Antipara.